Kung isa po kayong babae na lampas 60 anyos, may nagsabi na po ba sa inyo na ang pakiramdam na laging pagod, mahinang sirkulasyon o ang pagkawala ng sigla sa pakikipag-ugnayan sa inyong kabiyak ay normal lang na bahagi ng pagtanda? Bilang isang doktora na inilaan ang aking buhay sa kalusugan ng mga kababaihang tulad ninyo, narito po ako para sabihin na ang kaisipang ito ay kailangan nating baguhin. Paano kung ang tunay na dahilan kung bakit tila nawawala ang koneksyon ninyo sa inyong lakas, sa inyong partner, at sa babaeng alam ninyong kayo talaga ay walang kinalaman sa inyong edad? Paano kung ang lahat ng ito ay dahil sa kung ano ang kulang sa inyong katawan? Ang tinutukoy ko po ay mga mineral. Oo, mga simple at mahahalagang mineral na maaaring siyang ugat ng mga problemang inyong kinakaharap. Ako po si Dr. Mila Dela Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa kalusugan ng mga kababaihan na lampas 60. Mahigit 30 taon ko nang tinutulungan ang mga kababaihan na bawiin ang kanilang enerhiya, sigla at kumpiyansa. Nakausap ko na ang libu-libong mga asawa, veterano guro at mga lola na lahat ay nakaramdam na tila may nanahimik sa kanilang kalooban. At nagkaroon ako ng malaking karangalan na masaksihan silang muling magkaroon ng kislap sa kanilang mga mata. Karamihan sa mga kababaihan ay sinasabihang mag-focus sa hormone replacement therapy, mga gamot o pagbabawas ng carbs. Ngunit may isang nawawalang bahagi na halos walang nakakapansin, tatlong mahahalagang mineral na desperadong kailangan ng inyong katawan para ayusin ang daloy ng dugo, suportahan ang inyong mga hormone, at ibalik ang pisikal na koneksyon. Ang totoo, kahit ginagawa ninyo ng tama ang lahat ng iba pa, maaari pa rin kayong makaramdam ng panghihina, pagod o kawalan ng gana kung kulang ang mga mineral na ito. Pero heto ang magandang balita, kapag naibalik ninyo ang mga ito, ang pagkakaiba ay maaaring maging malakas at mabilis. Sa artikulong ito, ipapaliwanag ko sa inyo ang tatlong pangunahing mineral na makakatulong na muling buuin ang sirkulasyon, buhayin ang inyong sigla at ikonektang muli kayo sa inyong partner at sa inyong sarili. At pakiusap, manatili po kayo hanggang sa huli dahil ibubunyag ko ang numero unong pagkakamali na nakikita ko sa mga nakatatandang babae na tahimik na sumisira sa lahat ng benepisyong ito.
Ito ay isang mahalagang bahagi ng palaisipan na hindi ninyo gugustuhing makaligtaan. Ngayon, simulan na natin ang talagang mahalaga. Mineral versus magnesium, ang dalubhasa sa sirkulasyon. Hayaan ninyong ikwento ko ang isang istorya na paulit-ulit kong nakikita sa aking klinika sa Maynila. Isang babae, tawagin na lang natin siyang Aling Maria, ang pumasok. Siya ay 67, marahil 73, at sinabi niyang palagi siyang pagod. Pinupulikat ang kanyang mga binti sa gabi, magulo ang kanyang tulog, at ang pinakamasama, pakiramdam niya ay hindi siya konektado sa kanyang katawan, sa kanyang asawa, sa babaeng dati niyang kilala. Kumbinsido siyang ito na ang katandaan na, sa wakas, ay humahabol sa kanya. Ngunit kadalasan ang tunay na nangyayari ay isang mabagal at tahimik na kakulangan sa isa sa mga pinakamahalagang mineral para sa katawan ng tao, ang magnesium. Ang magnesium ang hindi gaanong napapansing bayani ng kalusugan ng kababaihan pagkatapos ng edad 60. Isipin ninyo ito bilang pangunahing taga-kontrol ng inyong sirkulasyon. Tinutulungan nitong mag-relax at bumukas ang inyong mga daluyan ng dugo na nagpapahintulot sa dugong mayaman sa oxygen na makarating sa bawat bahagi ng inyong katawan, kabilang na ang mga lugar na pinakamahalaga para sa intimasiya. Kung walang sapat na magnesium, humihina ang sirkulasyon, naninikip ang mga kalamnan at nauubos ang inyong enerhiya na parang may maliit na butas sa gulong. Heto ang isang bagay na hindi alam ng karamihan sa mga kababaihan. Habang tumataas ang blood sugar na maaaring mangyari dahil sa edad o insulin resistance, ang inyong mga bato, kidneys, ay nagtatrabaho ng husto para ilabas ang sobrang asukal. Ngunit sa prosesong ito, inilalabas din nila ang malaking halaga ng magnesium. Ito ay isang nakatagong pagkaubos na nagsisimula ng isang mapanirang siklo. Ang mababang magnesium ay maaaring maging sanhi ng pagiging mas insulin resistant na hahantong sa mas mataas na blood sugar na magiging dahilan naman para mas maraming magnesium ang mawala sa inyo. Samantala, maaari ninyong mapansin ang iba pang maliliit na bagay na lumalabas. Pamumulikat ng kalamnan, mababang mood, hindi mapakali sa gabi, o humihinang tugon sa mga sandali ng pisikal na pagiging malapit. Ang magnesium ay may mahalagang papel din sa pagpapakalma ng nervous system at pagsuporta sa tibay ng buto. Kung nararamdaman ninyong nababawasan ang sensasyon o bumabagal ang tugon sa panahon ng intimasiya, ang mineral na ito ang maaaring nawawalang susi.
Kapag malakas ang inyong puso at maayos ang daloy ng inyong dugo, lahat ng iba pa ay nagsisimulang gumana sa paraang nararapat. Ang ilan sa mga pinakamahusay na pagkain na mayaman sa magnesium ay malamang nasa inyong kusina na ngayon: buto ng kalabasa, lutong espinaka, almendras, dark chocolate at abokado. Kung nahihirapan kayong makakuha ng sapat mula sa inyong dieta, ang isang suplemento ng magnesium glycinate o bisglycinate ay maaaring makatulong na maibalik ang inyong mga antas ng dahan-dahan at epektibo. Nakita ko na ang mga babae na mula sa hirap na pagbangon sa kama ay nagigising na may panibagong lakas dahil lang sa pag-aayos ng kanilang magnesium. Para sa marami, ang pagbabagong iyon ay simula ng isang bagay na makapangyarihan, ang pagbabalik ng kumpiyansa, sigla at koneksyon. Ngunit ang magnesium ay simula pa lamang. May isa pang mineral na mas malapit sa puso ng mga kababaihan, isa na direktang namamahala sa inyong hormonal harmony, pagnanasa at sigla. Mineral number 2, zinc, ang tagapagpatatag ng hormones. Hinding-hindi ko malilimutan ang isa sa aking matagal ng pasyente, si Aling Teresita, na 72 anyos. Isa siyang retiradong librarian mula sa Cebu na may mabait na mga mata at matalas na isipan, ngunit mayroong tono ng pagkatalo sa kanyang boses. "Dora de la Paz," sabi niya sa akin, "hindi ko na po maramdaman ang sarili ko. Nasa pinakamababa na po ang aking enerhiya. Wala na akong interes sa mga bagay-bagay at pakiramdam ko'y anino na lang ako ng babaeng dati kong pagkatao." Sigurado siyang edad lang niya iyon, ngunit pagkatapos ng ilang pagsusuri at mas malalim na pag-uusap, alam kong may kulang sa kanya na maliit, tahimik at talagang critical: zinc. Para sa mga kababaihan, lalo na sa ating mga lampas 60, ang zinc ay hindi lang basta isa pang mineral. Ito ang pinakapundasyon ng balanse ng hormone, lakas ng immune system at maayos na pagtanda. Ito ay isang mahalagang manlalaro na ginagamit ng inyong katawan upang mapanatili ang maselang sayaw ng mga hormone pagkatapos ng menopause na siyang nagbibigay lakas sa pagnanasa, enerhiya at kumpiyansa. At heto ang problema: dahil sa edad, stress at ilang mga gamot para sa mataas na presyon ng dugo, nagsisimulang mawala ng zinc ang inyong katawan ng mas mabilis kaysa sa kaya ninyong palitan.
Sa bawat pag-ihi, nawawalan kayo ng kaunting zinc. Sa paglipas ng mga dekada, ito ay naiipon at ang mga epekto ay mahirap baliwalain. Ang kakulangan sa zinc ay hindi laging sumisigaw. Ito ay bumubulong. Marahil napansin ninyo na tila numinipis ang inyong buhok o tila nanunuyo ang inyong balat. Siguro humina na ang inyong panlasa o mayroon kayong hindi maipaliwanag na pagnanasa sa matatamis. Para sa maraming kababaihan, ang mga tahimik na senyales na ito ay humahantong sa isang masakit na katotohanan: hindi na sila gumagana ng buong husay. Ngunit ang magandang katotohanan ay ang kakulangan sa zinc ay maaaring ayusin. Kapag naibalik ninyo ang inyong mga antas, lahat ay nagsisimulang magbago. Ang mga hormone ay maaaring makahanap ng mas mahusay na balanse, ang libido ay madalas na bumabalik at maging ang paggana ng inyong mga nerbiyos ay maaaring tumalas na maaaring muling magpaalab ng pisikal na sensitivity at kasiyahan. Para itong binuksan muli ang switch ng kuryente. Ang mga pagkain tulad ng talaba atay ng baka, buto ng kalabasa at garbanzos ay puno ng zinc. Kung kailangan ninyo ng karagdagang suporta, ang isang dekalidad na suplemento ng zinc picolinate o bisglycinate ay maaaring makatulong na maibalik ang inyong mga antas. Madalas na may kapansin-pansing pagbabago sa inyong pakiramdam sa loob lamang ng ilang linggo. Bumalik si Aling Teresita makalipas ang isang buwan na may ngiti na matagal ko nang hindi nakikita. "Dr. De La Paz," sabi niya, "sa totoo lang hindi ko akalain na ganito pa kasarap ang pakiramdam ko ulit." Iyan ang kapangyarihan ng zinc. Ngunit kahit gaano pa ito kahalaga, may isa pang mineral na mas kaunti pa ang nakakaalam, ngunit ito ang nagtataglay ng susi sa inyong blood sugar, sa inyong mga nerbiyos, at sa enerhiya na taglay ninyo pagkagising sa umaga. Mineral sa trichromium, ang bantay ng blood sugar. Naaalala ko ang pakikipag-usap kay Aling Elena, isang 68 taong gulang na retiradong guro mula sa Baguio. Ilang taon na niyang pinamamahalaan ang kanyang timbang at binabantayan ang kanyang dieta, sinubukan na niya ang lahat. Ngunit mayroon pa ring hindi tama. "Dra De La Paz," mahina niyang sabi, "ginagawa ko na po ang lahat ng sinabi nila, pero pagod na pagod pa rin ako. Pakiramdam ko ang blood sugar ko ay pabago-bago at ang aking sigla nawala na lang."
Ang sigla na tinutukoy niya ay hindi lamang tungkol sa blood sugar. Ito ay tungkol sa pagnanasa enerhiya at intimasiya na matagal na niyang hindi naramdaman. Matapos makinig ng mabuti, malakas ang kutob ko na kulang siya sa isang mineral na hindi alam ng karamihan na umiiral: chromium. Ang chromium ay maaaring isa sa mga pinakanapapabayaang mineral sa kalusugan ng kababaihan, ngunit para sa ating mga lampas 60, ito ay talagang mahalaga. Isipin ninyo ito bilang tagabantay ng inyong mga cells. Tinutulungan nito ang inyong insulin na gawin ng maayos ang trabaho nito na ilipat ang asukal mula sa inyong daluyan ng dugo patungo sa inyong mga cells kung saan ito nararapat para magamit bilang enerhiya. Kung walang sapat na chromium, nagiging matamlay ang insulin. Ang glucose ay nananatili sa inyong dugo at ang inyong mga antas ng enerhiya ay bumabagsak. At heto ang malupit na bahagi ng siklo. Ang mataas na blood sugar ay nagiging sanhi ng paglabas ng mas maraming chromium sa inyong katawan. Dahil dito, maraming kababaihan ang nakakaramdam ng pagkaubos ng lakas, pagkalito, at kawalan ng gana. Ang nagpapangyari sa chromium na maging napakalakas ay ang tahimik nitong papel sa likod ng lahat, mula sa pagkontrol ng gana hanggang sa balanse ng hormone. Kapag mababa ang inyong mga antas, maaaring tumindi ang pagnanasa sa matatamis, mas madaling maipon ang taba, lalo na sa bandang tiyan, at mas malakas ang tama ng pagbaba ng enerhiya. Sa paglipas ng panahon, maaaring maapektuhan nito ang inyong buong sistema ng hormonal na nagnanakaw sa mga kababaihan, hindi lang ng pisikal na sigla, kundi pati na rin ng kanilang emosyonal na koneksyon sa kanilang mga partner. Para sa isang babaeng tulad ni Aling Elena, na pakiramdam ay nawala na ang kanyang galing sa loob at labas ng kwarto, ang pagpapanumbalik ng chromium ay gumawa ng malaking pagkakaiba. Sa loob ng ilang linggo ng pagdaragdag ng mga pagkaing mayaman sa chromium at isang partikular na suplemento, naging matatag ang kanyang enerhiya, bumuti ang kanyang focus, at nagsimulang bumalik ang pakiramdam ng personal na kapangyarihan. Makakahanap kayo ng chromium sa mga pagkain tulad ng broccoli, Brazil nuts, katas ng ubas, karne ng baka na walang taba at itlog. Kung hindi sapat ang pagkain ng mga suplemento ng chromium picolinate, ay madaling maabsorb at ligtas para sa pang-araw-araw na paggamit sa katamtamang dami. Hindi kailangan ni Aling Elena ng isa pang plano sa dieta.
Kailangan niyang punan ang isang kakulangan na tahimik na pinagdusahan ng kanyang katawan sa loob ng maraming taon. Ngayon, marahil ay iniisip ninyo, bakit hindi ko pa ito narinig? Hindi po kayo nag-iisa. Ngunit may dahilan kung bakit karamihan sa mga kababaihan ay mababa sa mga mineral na ito at hindi lang ito dahil sa edad. Bakit mas epektibo ang tatlong mineral na ito kung magkakasama? May isang bagay akong natutunan pagkatapos gamutin ang mga kababaihan sa loob ng mahigit 3 dekada, ang inyong katawan ay hindi gumagana ng magkakahiwalay. Lahat ay konektado. At pagdating sa inyong enerhiya, sirkulasyon at intimasiya, ito ay lalong totoo. Naaalala ko isang araw, meron akong dalawang pasyente magkasunod. Ang isa ay umiinom lamang ng magnesium. Ang isa naman ay nagsimula ng isang plano na kasama ang magnesium, zinc at chromium ng sabay-sabay. Pareho silang nasa edad 65, ngunit ang kanilang mga resulta ay parang gabi at araw. Ang babaeng pinagsama ang tatlong mineral ay nag-ulat ng mas malinaw na enerhiya, mas mahimbing na tulog, mas matatag na blood sugar, at sa kanyang sariling mga salita, mas nag-aalab ang aming pagsasama ng aking asawa kaysa sa naranasan ko sa loob ng 10 taon. Hindi iyon nagkataon lamang. Binubuksan ng magnesium ang mga daluyan ng dugo na nagpapahintulot sa dugo at mga sustansya na dumaloy ng malaya. Pagkatapos, papasok ang zinc para suportahan ang balanse ng hormone at buhayin ang sensitivity ng mga nerbiyos. At ang chromium ay nagtatrabaho upang patatagin ang inyong blood sugar na pumipigil sa mga pagbagsak ng enerhiya na nagpapahirap sa lahat mula sa motibasyon hanggang sa intimasiya. Kapag ang tatlong mineral na ito ay nagtutulungan, bumubuo sila ng isang tatsulok ng suporta, sirkulasyon, balanse ng hormone, at kontrol sa metabolismo. Bawat isa ay pumupuno sa isang puwang na hindi kayang takpan ng iba ng mag-isa. Iyon ang dahilan kung bakit maraming kababaihan ang pakiramdam na ginagawa na nila ang lahat ng tama ngunit hindi pa rin maganda ang pakiramdam. Ito ay tungkol sa pagpapanumbalik ng mas malalim na balanse na dahan-dahang sinira ng panahon at stress. Ang magandang balita ay kapag napuna na ang tatlong sustansyang ito sa pamamagitan ng matalinong pagkain at simpleng dekalidad na mga suplemento, madalas na nag-uulat ang mga kababaihan ng isang malaking pagbabago. Hindi lang sila bumubuti ang pakiramdam, mas nararamdaman nila ang kanilang sarili.
Mas may kakayahan, mas tumutugon, mas buhay na buhay. Ngunit heto ang bahaging hindi napapansin ng karamihan. Kahit na magsimula kayong magdagdag ng mga mineral na ito, maaaring hindi ninyo namamalayan na nauubos ninyo ito araw-araw. Ang mga nakatagong pamatay na umaagaw sa mga mineral na ito. Minsan may pasyente ako na nagngangalang Aling Lorna. Siya ay 71, matalas pa rin ang isip at puno ng buhay, ngunit sinabi niya sa akin, "Dra de la Paz, ginagawa ko na po ang sinabi ninyo. Umiinom ako ng tamang mga suplemento at kumakain ng mas maayos. Pero iba pa rin ang pakiramdam ko. Nanghihina ako, hindi gaanong malinaw ang isip ko at sa totoo lang, hindi na ako kasing sigla para sa aking asawa." Tiningnan namin ng mas malapitan ang kanyang pang-araw-araw na gawi at doon ko napagtanto. Hindi niya namamalayan na sinasabotahe niya ang kanyang sariling mga pagsisikap. Hindi ito napapansin ng karamihan sa mga kababaihan, ngunit may mga pang-araw-araw na pagkain at gawi na tahimik na nagnanakaw ng magnesium, zinc at chromium mula sa inyong katawan. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang hindi ninyo nakukuha. Ito ay tungkol sa kung ano ang aktibong kumakalaban sa inyo. Asukal, refined sugar. Sa tuwing tumataas ang inyong blood sugar mula sa cake, cookies o matatamis na inumin, inilalabas ng inyong mga bato, kidneys ang magnesium at chromium para subukang bumawi. Kung mas maraming asukal ang kinakain ninyo, mas marami ang nawawala. Kapeina, caffeine. Ang ilang tasa ng kape sa isang araw ay maaaring mukhang hindi nakakasama, ngunit kapag idinagdag ninyo ang mga soda at iced tea, malaki ang epekto. Maaaring harangan ng kapeina ang pagsipsip ng magnesium at magdulot ng stress sa inyong sistema. Alak, alcohol. Malaki ang epekto nito. Ang isang baso ng alak gabi-gabi ay maaaring magpababa ng zinc, magpataas ng pamamaga, at makagambala sa balanse ng hormone. Sobra-sobrang calcium. Maraming kababaihan ang umiinom ng mga suplemento ng calcium para sa kanilang mga buto, ngunit ang sobrang calcium ng walang sapat na magnesium at zinc ay maaaring lumikha ng kompetisyon sa inyong tiyan na mag-iiwan sa inyo na kulang sa dalawa pang mineral. Ang lahat ay tungkol sa balanse. Mga pagkaing proseso. Ang mga pagkaing madaling i-microwave, puting tinapay, at mga dekahong pagkain ay tinanggalan ng kanilang natural na sustansya at puno ng mga sangkap na maaaring humarang sa pagsipsip ng mineral. Nang ipaliwanag ko ito lahat kay Aling Lorna, nagulat siya. "Hindi ko alam na sinisira ko pala ang lahat ng mabuting ginagawa ko araw-araw," sabi niya. Nang bawasan niya ang asukal, lumipat sa isang tasa ng kape sa isang araw at binago ang kanyang mga gawi, nagsimulang magbago ang lahat para sa mas mabuti.
Bumalik ang kanyang enerhiya, naging mas malinaw ang kanyang isip, at oo, bumalik ang kanyang koneksyon sa kanyang asawa na mas malakas kaysa dati. Kaya ngayong alam ninyo na kung ano ang maaaring umuubos sa inyong lakas, paano nga ba talaga kayo magsisimulang muling magpalakas? Ang 7 araw na solusyon: ibalik, pasiglahin, kumonekta. Kapag nakikipag-usap ako sa mga kababaihan tungkol sa pagbawi ng kanilang lakas at intimasya, karamihan ay inaakala na aabutin ito ng ilang buwan o huli na ang lahat. Ngunit ang nakita ko sa aking sariling mga pasyente ay nagsasabi ng ibang kwento. Ang pagbabago ay maaaring mangyari ng mas mabilis kaysa sa inaakala ninyo. Minsan nakatrabaho ko ang isang babae na nagngangalang Aling Gloria, isang 59 taong gulang na biyuda mula sa Davao na kamakailan ay nag-asawang muli. Lumapit siya sa akin nahihiya at sinabing, "Masaya na po ako ulit, Dr. De La Paz, pero ang katawan ko ay hindi makasabay sa aking puso." Nagsimula kami ng isang simpleng 7 araw na plano. Hindi ito isang biglaang dieta o isang tumpok ng mga tableta, kundi tamang pagkain, ilang matalinong suplemento, at madaling pang-araw-araw na gawi. Sa loob ng isang linggo, naramdaman ni Aling Gloria ang mas maraming enerhiya, mas malinaw na pag-iisip, at sa kanyang mga salita, isang sigla na akala ko'y hinding-hindi ko na muling mararamdaman. Ang planong ito ay epektibo dahil ibinabalik nito ang kinuha ng panahon at stress. Narito ang isang pagtingin sa kung ano ang kasama rito. Isang makapangyarihang almusal: simulan ang bawat araw na may dalawang itlog, hiwa ng abokado at ginisang espinaka. Ang kombinasyong ito ay tumatama sa lahat ng tatlong pangunahing mineral, magnesium, zinc at chromium, at nakakatulong na patatagin ang inyong blood sugar para sa buong araw. Isang pampalakas sa tanghali. Ang isang dakot ng buto ng kalabasa at isang maliit na piraso ng dark chocolate ay maaaring masiyahan ang mga pagnanasa habang pinupunan ng inyong mga reserba ng magnesium at zinc. Isang matalinong tanghalian. Isipin ang inihaw na salmon na may quinoa at broccoli. Ito ay isang mabisang kombinasyon para sa suporta sa sirkulasyon at mineral. Isang masustansyang hapunan: subukan ang karne ng baka na grass-fed na may steam chard o asparagus, mga pagkaing nagpapalusog sa inyong puso, hormones at sigla. Isang nakakakalmang gabi. Bago matulog, kumain ng isang piraso lang ng Brazil nut para sa chromium at selenium at uminom ng isang nakakakalmang tasa ng herbal tea upang matulungan kayong matulog ng mahimbing at makabawi. Kasabay ng mga pagkaing ito, simple lang ang suplemento ni Aling Gloria, $200 each text. Isa na maringkine, makuya.
ng magnesium glycinate, 15 mg ng zinc picolinate at $200 mcg ng chromium picolinate sa umaga. Naglakad-lakad din siya pagkatapos ng tanghalian at gumawa ng kaunting stretching sa gabi. Hindi ito tungkol sa matinding pagsisikap. Ito ay tungkol sa pagiging tuloy-tuloy. Pagkatapos lamang ng 7 araw, hindi lang siya bumuti ang pakiramdam. Mas naramdaman niya ang kanyang sarili. At iyon ang pinakalayunin. Hindi para maging ibang tao, kundi para muling kumonekta sa malakas at may kakayahang babae na noon pa man ay kayo na. Isang huling salita mula sa inyong doktora, sa paglipas ng mga taon, daan-daang kababaihan na ang naupo sa aking opisina, bagsak ang mga balikat at puno ng pag-aalinlangan ang mga mata, lahat ay tahimik na nagtatanong ng parehong hindi masambit na tanong, ito na ba yung ganito na lang ba ako ngayon? Hindi sila naghahanap ng milagrosong tableta o bukal ng kabataan. Gusto lang nilang makaramdam muli na sila ay buhay, na may kakayahan malakas at konektado. At paulit-ulit na saksihan ko ang mga parehong babaeng iyon na lumalabas sa aking opisina pagkalipas ng ilang linggo na mas tuwid ang tayo, mas malapad ang ngiti at muling kumokonekta sa isang bahagi ng kanilang sarili na akala nila ay nawala na magpakailanman. Narito ang pinakamahalagang aral sa buhay na natutunan ko sa aking trabaho. Ang pagtanda ay hindi kailangang kunin ang iyong lakas, ngunit ang pagsuko sa iyong sarili ang gagawa nito. Ang inyong katawan ay may kahanga-hangang likas na kakayahang tumugon, maghilom at muling bumuo. Ang inyong dugo ay gusto pa ring dumaloy at ang inyong puso ay gusto pa ring kumonekta. Kailangan ninyo lang maging kasama nito at bigyan ito ng tamang mga kasangkapan. Ang mga mineral na ito ay hindi nagbabago kung sino kayo. Ipinapaalala nila sa inyong katawan kung paano maging kung ano ito noon pa man, isang buhay, humihinga at masiglang sistema na binuo para sa layunin, pagnanasa at koneksyon. Gusto kong marinig ninyo ito ng malakas at malinaw: hindi ka sira, hindi ka pa masyadong matanda, at hindi ka pa tapos. Nakita ko na ang mga kababaihan sa kanilang 60s, 70s, at kahit 80s na muling buuin ang kanilang sigla at palalimin ang kanilang intimasya sa mga paraang akala nila ay imposible. Nasa loob ninyo rin ang parehong potensyal na yon. Ang kailangan lang ay isang desisyon na itigil ang pagtitiis at simulang igalang kung ano ang tunay na kailangan ng inyong katawan. Sana'y may napukaw ang mensaheng ito sa inyong kalooban. Isang tahimik na boses na nagsasabing, Handa na akong makaramdam na buhay muli." Pakiusap, huwag ninyong hayaang maglaho ang boses na yan. Kung nakaresonate sa inyo ang artikulong ito, gusto ko pong marinig ang inyong kwento. Mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na susubukan ninyo. Ang inyong kwento ay maaring magbigay inspirasyon sa isa pang babae sa kanyang paglalakbay. At kung nais ninyong makatanggap ng mas praktikal at makapangyarihang payo sa kalusugan na tulad nito, mangyaring mag-subscribe para manatiling konektado. Panghuli, kung may kilala kayong kaibigan, kapatid o ina na kailangang marinig ang mensaheng ito, mangyaring ibahagi ito sa kanila. Minsan, ang kaunting pag-asa ang pinakamabisang gamot sa lahat.